Yan mga bossing, natin mga followers. Ala, palog lang ko, boss.
Ay, pilit ang motor, pilit. Pilit, pilit.
Ah, nakapalo di mo di ay. <laughs> Salamat ah. <laughs> An. Boss oh. Ah, to sa. Thank you.
Dol.
Na.
Salamat, dol. Salamat, dol.
Nakoy, nakoy buller oy. Hatag lang ako sa inyo. Buller nga cobra. Go!
Picture ay picture idol. Ano lang po na oy.
Yan, hatag sa mo. Tapos ay, wala kay sticker ba?
Ha?
Wala kay sticker wala? Wala kay sticker, gamay lang.
Idol.
Salamat, salamat. Na naman imo?
Wala ako.
Ah, wala pare.
Yan ni, boss be.
Oo. Ox. Aba. Bolero. Oh. Salamat ah. Boss oh. Thank you. Daghan dito mga followers mga boss. <laughs>
Salamat, tol.
Sige, sige, amping, amping, amping. Oh, salamat. Ah, ano pa? Alam. Salamat. Salamat ah. Yeah. Sige. Go! So, ayun. Muhunong lang ko kay maniud to. Ah, daghan na kay sila nagtapok bay. Ah, follower ditong isa ka kuan, isa ka bata ganiha ba, naduol siya sa ako ah. Ay siya sticker. So, mo dito sunod-sunod na din sila. Okay, salamat, salamat. Daghan kay nag ano, daghan kay nag support, naga-follow. Ang uban na to, dili pa gito sa follower mga boss, pero mapaingon na. Kita ta diri sa mga maing sudan diri.